Kayod-kayod talaga. Sa pamumuhay ngayon, kailangan kumayod. Ayan, oh, ito ang order ko. Anim na Red Horse na five hundred. Apat na Red Horse na isang litro. Dalawang Pilsen na litro. Dalawang Cobra. Isang R C. Dalawang Limon. Isang San Mig Light. Sa baba, San Mig Light. Yan, San Mig Light. Abot na agad yan ng mahigit ten thousand. Yan lang agad, mga kadudong, mga kainday. Ganun talaga magnegosyo, no? Yan lang, oh. ten thousand na agad. Tapos hindi agad-agad na ano. Right away. Ano lang ang benta nito? Padahan-dahan lang kasi sabihan nga nila, dahan-dahan lang. Hindi naman nagmadali. Yan talaga ang buhay sa negosyo. Kaya, yun. Tiyaga-tiyaga lang. Ganun naman talaga magnegosyo. Pero ganun talaga. Dahan-dahan na ano, at least negosyo, kahit mahi, maano man lang, hindi mabilisan, pero kumikita siya. As usual, ganun talaga siya. Kaya, good luck sa magnenegosyo. Ganun naman talaga ang pagtunguhan ng business. Ikaw, good afternoon. Ito na yung ano, stock room ko. Wala pa ako stock. Pa-deliver na ako kasi mas mura-mura ngayon kaysa pag ano ka doon ka magbili sa mga arawan. Ano na siya? Mahal dito. Stock ko muna dito. Kukunin ko yung mga binibili ko. Kaya dito ang tabayanan ng mga kain, kainday kadudong. Doon talaga magnegosyo. Kailangan masipag ka. Kapag di ka masipag, wala. Lugi business. Sabi insik. Kaya sipagan talaga. Gano'n naman talaga ang ano, buhay businessman. Hindi mo talaga maipagka, ano yan. Kaya need mo talaga mag tiyaga. Tiyaga, tiyaga. Yan. Ganyan siya, no? Yan. Kaya kailangan. Ganyan siya. Pakita ko sa'yo gaano kalaki ko. Galing dito sa may malapit sa kusina, ito na yon. Dito yung sala ko. Ayan. Ayan, ayan. Dito ako maghakot. Oh. Ayan, sira na ito. Yan, hakutin ko. Oh. Yan, galing doon. Hakot ako ng ano. Yan. Yan, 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 yan. Yan, hakutin ko yan. Dito. Hakutin ko yan. Kailangan talaga ano, may gamitan ng lakas. Lakasan natin kasi, siyempre, mabigat yan. Hindi yan madali-dali. Kasi pag babae magbuhat yan, ako, lalabas ano buwa niya. Kaya need natin mga lalaki magbuhat yan. Dito mga kainday kadudong. Dito na, mabigat. Oh. Dito na, oh. Dito na. Pero, binaba ko kasi yung mga luma kasi kailangan ko yung mga old stock. Para naman, di sa kasi.
Kailangan mo isegregate niya ng first come, alam mo yung first come, first in. Yung ano, kailangan mo yung mayroong pinaka bago, ipailalim mo, pinaka yung luma, na kunyari ilan lang uh, linggo na bili yan, kay baba mo para kukuha mo, presko, uh, yung unang binili mo, mabinta. Kaya, dandahan talaga. Yan. Kailangan. Sipag tiyaga lang yan, mga kainday kadudong. Oh, hakot ulit. Ito yung mano-mano. Mano-mano na ano. Mano-mano na hakutan. Mabigat. Mabigat. Wala kang lakas na. Okay. Ito talaga, kailangan bukuhatin mo. Bigat. Ngayon. Ayan. Diba? Sipag tiyaga lang. Sipag at tiyaga. Diyan tayo asinso. Kaya kung magtatanong ka mo bakit kayo, bakit dami dyan, nag-stock na talaga kami niyan. Habang mura-mura pa. Pero pag bumili ka ng ting-araw, mumahal na siya. So, di ka na makabili kasi mahal na. Di ka na makarami. Ngayon habang maulan-ulan, mura-mura siya. Kaya maganda mamili ting ulan. Stock na. O, di ba? Beware lang, at least yung papailan yung maganda. Matibay. Tapos, hindi ka mag, ano, na safe yung mga items na ilagay. Okay? Yan talaga. Kasi pagkatyaga lang. Oh. Kaya ano din, hingal. Ito, another naman. Litro naman to. Litrong beer. Then, another naman. Kailangan naman natin i-file maigi. Kasi, need ka na ano siya. Secure, na di siya matumba. Litro naman, yung kanina, ano yon? Uh, five hundred. Ito ngayon, litro naman yan. Mabigat din. Kaya kailangan talaga malakas ka. Oh, di ba? Ang bigat. Diyos ko. Pag wala kang lakas, oh my God. Mabigat. Yeah. Ayan. Ayan. Kailangan talaga malakas. Yeah. Oh. Pagdating ng araw nito mga kainday kadodong, marami ako stock, marami ako naibenta. Yun ang advantage nito. Advantage na mayroon kang stock. Ayan. Ayan. One, two, three, four.
Anim, anim lang. Pag masyado mataas. Ayan. Ayan. Okay. Papalto rin dito ng ano, ibang pile na naman. Since ano natin, ilak naman natin siya dito. Para mailagay natin itong mga luma. Okay? Okay! Excuse me! Excuse me! Oh. Yeah. Yeah. Ayan. Okay. Tapos, lagay natin ito dito. Oh. Marami na ko stock. Ayan. Lagay mo lang yan dyan. Okay. Ganito. Ayan. Tapos ito, pasok dito. Ito, bawasan natin ito kasi bawasan na yan. Bawasan na yan. Ayan. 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 Ayan, di ba? Mag-stock tayo, ganun lang. Okay, yung iba dito natin ilagay, no? Kasi sikip na doon. Dito natin ilagay para ready na for display. Dito sa rep. Para dire-diretso na yung ano natin, tinda-tinda. Kasi mahirap na magsiksikan doon, di ba? Okay. Ito. Kayod-kayod mga kainday kadudong. Kayod to naman. Ayan. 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 Kayod-kayod. Diyos ko. Hindi madali kumita ng pera. Ayan. Ayan. Ayan talaga. Ayan talaga mga kainday kadudong. Oh. Pera ay mahirap kitain. Ayan. Ito. Oh. Sorry, sorry. Sorry. Ayan. Ilagay. Ayan. Diyos mio. Yung mga alaga ko. Mga kainday kadudong. Kayod. Kayod. Yeah. Ayan. Ganun talaga magnegosyo, Inday Dudong. Kailangan mo mga pital. Kasi, wala eh. Wala naman tayo ibang pagkukunan ng kita dito eh. Tindahan. R C. R C na naman. Ito. Yeah. Kaya patong ko yan dito. My badness. Good. Tanggalin ko muna to. Sikip ng tindahan ko, no? Pero okay lang. Para-paraan na lang yan. Para-paraan. Ayan. Para-paraan ko paano ilagay. Isuksok natin sa mga gilid-gilid. Diskarte para kung saan makalagay. Kasi ganun talaga sa tindahan. Siksikan.
Oh, nagawa ni paraan. Nagawa ang paraan. Success. Success mga kainday. Para-paraan lang. Para-paraan. Para-paraan lang kung saan ka maglagay. Diskarte, diskarte. Yun talaga sa tindahan. Ito, persen. Dito ko naman ito ilagay. Dito naman, lagay ko sa gilid. Yeah. Yes, alam ko na to. Ano man ilalagay dito. Kaya tayo maghanap. Let's go! Pati mga ano ko, hayop. Tutulong daw sila sa akin. Yan. Diba? Sipag at tiyaga. Yun. Get. Solve. Magkarga na rin tayo kasi may bumili. Karga natin sa rep. Oh, tapos. Tapos yung ano ko. Paglalagay ng mga stock sa tindahan. Panoorin nyo ha. Salamat. Ako'y pawis na pawis.